Ano mo na dyan?
Ayan guys, magigisa kami ng sutang tahong. Sutang tahong. So, lalagyan po namin ng garbanzos or pagulong.
Ilagay mo to.
Yan. So, tatakpan natin. So, ayan guys. Nag-add na ako dito ng asin at magic sarap. So, kayo na pong bahalang magtansya kung gaano kadami ang inyong ilalagay. And then, tatakpan natin. Ayan. Titingnan natin guys. Wow. Ayan. So, ito po ay gulay na pagulong. Sigarilyas. Ayan. So, tikman natin ang sabaw. Ayan guys, luto na po ang ating ginisang sigarilyas with tahong. Ayan. So, thank you for watching. See you in my next video.